Palit tayo ng belt Lodi. Mga araw, G Y six, tsaka yung mga ibang, uh, may mga four stroke na rin dati na ganito, mga fifty C C. Tapos yung mga iba pa, may mga uh, matataas din na uh, C C ng mga gantong di pang belt na motor nung araw. <clears throat> Ito na yung mga pinapalitan talaga. Mga pagka nag-i-slide na, kung minsan slider o sliding piece kung tawagin, mga pabato, mga ganyan. Tapos yung pulya kung may groove na, pinapa-degrease yan. Okay. Hindi naman tayo eksperto sa mga ganito, Lodi, pero matagal na rin natin ginagawa ito. Wala pa yung mga Mio, mga Inmax, mga uh, Click, mga kung ano-ano pa. Ay, naku, ang higpit. Ito na yung mga ginagawa natin dati. Pagka gusto nating magpalit ng belt. Ayun. Wala na. Ganito lang naman yung proseso, Lods, ng pag papalit ng belt. Kailangan matanggal mo lang yung cover. Ayun. Makita mo yung uh, pulya, yung kanyang mga C B T. Mga ganyan.
Bali, uh, problemado na rin yung kanyang belt loads. Yan o, oh, gi-slide na siya eh. Di natin sure kung tama yung belt na kinuha natin. Sa online lang kasi load yung uh, belt na kinuha natin. Bali, tinype lang natin doon, uh, Jet one hundred pan belt, ganyan. Pero sana okay nga. Kasi kung minsan merong hindi lumalapat, pasok naman siya pero kung minsan hindi siya nakasagad. Bali bago yung playball nito eh. Ayan o. Ayan. seven grams ang isang playball na nilagay ko. Pero kompleto yon buo. Anim. Ayan. Ito siya, Lods. Bago yan. Ito lang talaga ang issue sa kanya, yung belt. Ito yung lagay ng kanyang belt. Ayan. Natatastas na siya. Ayan o. Tapos manipis na rin. Check natin. May belt tayong uh, binili kay online, which is bando belt siya. Sabi niya original naman eh. Bali six hundred Lodi. Yung dating binibilan namin ng mga belt dito sa uh, Cabanatuan kay ano yan? Abergas. Nung araw pa yon, Abergas. Pero ngayon bukas pa naman sila eh. Tuloy pa rin yun. Bali ang ganitong belt dati, ang bili namin ay nasa huh? Nasa three hundred ganyan. Okay, ito pala yung seller natin, Lodi, sa belt. Okay. Motoclass. Ayan, Motoclass yung pinagkuhanan natin. Siya naman kasi, siya yung nakapump up doon na <clears throat> yun ang kanyang belt original na pang ganitong sasakyan o ganitong motor. Yan nga, yung Jet one hundred na yan, yung Alpha na yan. Yun yung nakasulat eh. Ito siya. Kung titignan natin, parehas lang din naman kasi. Dito lang kasi nagkakatalo kung minsan eh sa kulay ng bando. Hindi, hindi mo ma-determine kung siya yung original kasi yung local ng bando, ganito rin, ganito rin yung style. Tapos dito lang nababago, ayan oh.
Dito lang sa ginamit nilang pang eto. Dito lang siya nababago. Yung iba, iba rin yung kulay na uh, ganito niya, na nakasiksik dito. Ayan. Kaya di natin alam kung urig-urig to o kaya <laughs> nag-urig-urigan lang. <laughs> Pero gawang China pa rin siya. Ano, ayan, oh. Okay. Pero sabi genuine parts naman. Uh, Sym Jet one hundred Kawasaki Curve. Kapareha sila ng Kawasaki Curve. Ayan. Ng belt. Tapos ang size is ayan o, seven six nine seventeen point five twenty-eight. Ito bando rin yung original ng uh, motor na to. Ito pa lang yung original niya eh. Hindi pa napapalitan. Yun ang sabi sa akin nung owner na napagkuhanan ko, Lods. Si Boss Christian. Si Sir Tiny. Ayan, Kapitan Tiny. Sanyang, ayan o, Sanyang G twenty-two Bando. Ayan. Kung mapapansin natin ay manipis na siya. Ayan. Ganito ang posisyon yan. Tatakbo dyan. Pero mayroon pang mas mahal yung tig one five ata, one one ganyan. Pero baka siya yun yung original. Pero dati ang kuha namin dito ay three hundred lang. Pero pang laro-laro lang yun. Uh, pang dito-dito lang. Ito hindi naman na pwedeng i-travel ng malayuan to eh. Dahil unregistered na siya. Pang dito-dito na lang din to. Ang iniiwasan lang ay yung pagkaarangkada mo. Uh, tumitikwas kasi, Lodi. Pagka manipis na yung belt. Ayan o. Pagka manipis na kasi yung belt, Lodi, pagka arangkada mo, yung inaasahan mong dapat na arangkada niya ay hindi mangyayari. Kasi nga, uh, nagre-revolution siya, nag-R P M siya bago siya kumapit. Kasi nga manipis na yung belt. Okay? Bali may ginagawa pa kami sa sliding piece dati, Lodi, noong araw. Uh, mga usong-uso pa yung mga ganito, mga Jog ninety, o Dio one and two, three, uh, fifty c c na Jog, yun nga, nabanggit ko, ninety. Yung ginagawa namin sa sliding piece, Lodi, noong araw, ganito. Ayan. Kung mapapansin nyo, Lodi, yung gap niya, pwede naman bumili ng bago, Lodi, pero yung proseso na ginagawa dito ay okay lang din nagtatagal, lalo na kung maong yung ilalagay. Ito, napansin nyo yung sliding niya, Lodi, ano, ayan o. Mayroong gap na yan. Ayan.
Kaya kung minsan Lodi, pagka nakaminor yung motor, yan yung nagkokos ng ingay o lagatak. Parang connecting rod ang dating niyan. Parang maluwag na yung connecting rod mo o may gap na yung connecting rod mo o kaya piston ring. Yan yung nililikha niyang ingay. Kaya ang ginagawa namin dyan nung araw, uh, bali gumugupit kami ng maong, tsaka namin sinisiksik dito. Tsaka ipapasok ito. Halimbawa Lodi, ito yung kapiraso ng tela o maong, pwede rin yung maong. Ayan, ilalapat mo siya dito. Nung araw kasi Lodi, pahirapan pang bumili ng mga slider. Ah, pupunta ka pa ng city para makakuha o makabili ng slider. Yan ang hirap sa mga V-belt na sasakyan nung araw. O yung mga motorsiklo na ganyan. Yan, ipapasok mo yan Lodi. Okay, tsaka mo gugupitin to. Ayan. Nagiging smooth yan na wala yung lagatak. O yung parang, uh, yun nga yung nabanggit ko kanina. Ganito rin yan, dito rin. Gaganyan mo siya. Tsaka mo ipapasok din dito. Yan. Dito rin. Yung mga datihan ng nagtututi Lodi, mga pang service-service, pang laro-laro sa kalsada, alam to. Nakakatanggal kasi ng ingay yan eh. Ito rin.
Naimbag nga biag kanyayo amin ditoy four two zero. Ta Apo ni Inday, inaramid ni Manong Charlie nga aggapu pay iti alapaap. Adaak ditoy, tapno tumulong no kasapulan iti serbisyo.
Yan.
Mabalin latta agusar ti yellow, ken Rabi.
Yung mga natira dito na tela-tela niya, gupitin nyo rin. Yan o. Yan. Pagka nilagay nyo na tong backflip na to, ayan o. Ayan. Kung mapapansin natin, nawala yung gap. Ayan o. Yan. Isa yan sa mga <laughs> sikreto dati. Ha. Isa yan sa mga sikreto dati, Lodi, na pagka medyo maluwag na yung slider mo at uh, wala kang mabilan ng araw, eto, ganyan yung ginagawa para humapit siya. Actually, nagtatagal naman eh. Okay naman siya. Uh, talagang magagamit mo siya sa uh, mahabang panahon din mong gagamitin. Pagka nagpalit ka ng belt, andito pa rin yung siniksik mo na tela o kaya cotton na, o kaya yung maong. Yung maong ang magandang ilagay dito eh. Ayan.
Lalo na siguro pagka Levi's, mamahalin na. <laughs> Ayan, kung mapapansin niyo ay wala na siya. Oh. Ayan. Okay. Ito rin ay na-degrease na, Lodi. Kung mapapansin nyo ay dinegrease na nila siya. Oh. Ayan, grind na nila dito, tapos dito. Ayan. Para mag-expand ng mabuti kasi yung playball. Ayan oh. Yung pabato na tinatawag, para mag-expand na mabuti yan at sakalin niya yung belt. Epektibo rin yung ganyan, Lodi, nakakadagdag speed din yan. Ito. Ito siya oh. Yung pag-akyat niya talagang sagad na sagad. Dati dami namin nasisirang ganito kasi nasusobra namin sa degrees. Ayan. Ito pinadidegrease din to. Ayan. Pagka may kanto na siya, ayan. Titignan nyo yan. Pagka may kanto na, pinapamachine shop din yan, pinapadegrease din. Kagandahan lang kasi nito, Lodi, pagka natanggal yung kanto dito, nagtatagal yung playball. Ayan oh. Hindi siya magkakaroon ng uh, gatla. Okay? Ngayon, Lodi, pwede na uling i-assemble. Ayan. Ayan siya. O, diba? Sa una ay medyo mahigpit pa yan. Pero pagka uh, nagbigay na ng acceleration yung makina, uh, magkakaroon na rin ng espasyo yan. Babalik na rin sa dati. Naninibago pa lang ngayon dahil sa siniksik nating tela. Okay? Sa tingin ko, Lodi, ay sakto naman yung belt kasi lapat naman siya dito. Oh. Ayan. May nakita din pala akong content, Lodi, na yung uh, ganitong pulley ay mayroong top dead. Di ko sure kung saan yung top dead niya. Kunin mo daw yung presyon eh. Ayan. Okay, andyan yung presyon.
Yan. Tapos, ito daw. Ito, meron siyang parang nakalagay dito na pabigat eh. Ayan o. Isi-zero-zero mo daw yan. Ayan o. Pa-vertical siyang ganun. Ewan ko kung totoo yun. Kasi nung araw, kabit na lang kami ng kabit eh. Ayan. Kabit na lang ng kabit yan. Pero ang pagkakalam ko, ang may top dead ay yung uh, combustion o kaya yung piston between C D I. Ayan. Yun yung alam ko may top dead. Kasi nga bago bumaba yung piston, uh, tutulungan ng pag-apoy yun para mabilis yung pag-akyat uli ng piston. Pero siguro meron din to para sa vibration ng makina, mga ganyan siguro. Para smooth siyang tumakbo. <laughs> Katapos nyan, Lodi, uh, pwede mo nang ibalik yung cover mo. Ayan. Maganda ito, Lodi. Malaking tulong tong ganitong mga chop-chop nung araw. Chop-chop kasi kung tawagin namin, Lodi, yung mga ganitong uh, motor nung araw. Lalo na yung mga maliliit pero matutulin. Napakalaking tulong niya, Lodi. Kasi pupunta ka ng bayan, bibili ka ng uh, ulam. Ito lang gamit mo. Tsaka madaling ilusot-lusot. Yung mga tiga China nga, Lodi, uh, ginawa nila ito para sa mga uh, farm nila, para madali nilang ilusot-lusot. Yun ang prospect nila. Kaya sila gumawa ng mga gantong mga motor na maliliit. Yun naman ang sabi, Lodi, ano, nadidinig-dinig natin nung araw. Ang marami dati nito, Lodi, sa Ilocos Norte. Kasi yung dito sa kinukuhanan namin nung araw sa Muñoz, sarado na yun eh. Yung binibilan namin ng mga makina, uh, spare parts, mga segunda mano lang din ang nakukuha na namin dati. Mga jug, mga Dio, mga SYM, mga ganyan. Mga segunda mano na lang din ang nakukuha ang pyesa nito. Hindi pa naman uso dati yung online shop.
Sabi ng matanda dati na kinukuhanan namin, galing daw ng Ilocos, uh, binabalot daw, tsaka binabagsak sa yung, yung iba ah, yung iba binabagsak daw sa dagat, yun, sinisisid naman para ibenta. Pero may mga naabutan pa ako, Lods, na Dio nung araw na may papel. Kaya ibig sabihin, nagtinda rin si Pilipinas nung araw ng Dio. Mga Honda. Dio, Jog, mga ganyan. Kasi nga mayroon pa ako nakitang papeles ng ganito, Lodi. O ibig kong sabihin, nagkaroon din ako ng ganitong motor pero hindi ganitong model na may papeles. Pero ito, Lodi, may papeles. Ah, talagang nung araw, nung usong-uso yung mga uh, dituti, uh, mayroon sa Pilipinas na bentahan ito. San Jose City nga lang, marami naka uh, parking ata ng mga jet nung araw eh, o SIM ng mga motor. Iba-ibang klase din yan ng mga motor nung araw. Okay, mali to. Kailangan mahuli to. Bago na naman yung kanyang belt, Lodi. <laughs> Makakapaglayag na naman to ng uh, pang dito-dito lang. Pwede namang ilayo ito, Lodi. Kaya lang, ingat-ingat lang. Pagka nahuli kasi to, uh, nakuha sa'yo, at paso pa yung kanyang papel, ayun, nagkakaproblema. Kasi nga hindi ko pa naitanong sa panahon na ito kung pwede pang iparehistro yan. Kasi nga umuusok eh. Okay, uh, okay na naman siya, Lods.
Low bat na. Smooth na smooth na naman yung kanyang andar dahil nga yung uh, kanya, yun nga yung ginawa natin pamamaraan, uh, nakadagdag din yun sa pagka-smooth niya. Wala tayong maririnig na parang uh, na parang may gap na connecting rod at piston ring. Okay? So hanggang dito muna, Lodi. Maraming salamat at magandang buhay.